Bantay Presyo.
Oras sa Pilipinas, 8:34 ng umaga, pinayagan na ng DTI na magpatupad ng taas presyo o yung suggested retail price o SRP para sa siyam na produkto. Ayon sa Trade Department, naglalaro sa 1 peso 50 centavos hanggang 4 na piso ang aprobadong taas presyo sa sabong panligo. 2 piso naman hanggang lagpas sa 3 pesos sa de latang sardinas at 3.50 hanggang 6 na piso sa gatas. Ayon kay Trade Assistant Secretary Amanda Nograles, umaabot ng isang buwan ang proseso bago ipatupad ang taas presyo dahil kailangan munang kausapin ang mga supermarket at iba pa. Dagdag pa ng ahensya na mayroong pang hirit na dagdag presyo ang 45 produkto na sa Marso pa ilalabas ang kanilang desisyon. Nag-abiso naman ng grupo ng Supermarket Association sa bansa na si President Steven Cua na umaabot sa 30 basic at non-basic products na walang SRP ang nagsabi na tataas ang kanilang presyo na umaabot ng 4 hanggang 8%.
Newsline.